Sobrang gulat talaga ako, around seven p m na yan kanina lang. Nakaupo ko sa tindahan na aking inay at nagbabantay nga ako na bigla nga mayroong tumawag kay Criminology. Ay pagkita ko nga ay mga kaklase pala ni Criminology, ay sino ba naman na mag-aakala na bibisita sila ng ganitong oras? Dahil bukod nga sa gabi na ay umuulan-ulan pa. At nawindang talaga ako, syempre bisita, aalokin mong kumain. At buti na lang talaga, meron pa kaming natirang sabaw kaninang tanghali, yun nga lang, iisa na nga lang yung laman. Inutusan ko nga si Yums na kumuha nga ng fried itik kay Chaoma, yun nga lang, wala nga nakuha kasi nga daw ay ubos na. Kaya nga ang nangyari, ay nagpabili na nga lang ako ng itlog na maalat, tapos nagprito nga lang ako ng anim na pirasong hotdog. At habang nagpiprito nga ako ng hotdog, ininit ko na nga rin itong natira naming sabaw kanina. Ang sabi ko nga kay Criminology, mayroon ka palang darating na bisita, ay bakit hindi mo man lamang sinabi para naman na ipaghanda namin ng pagkain. Ay hindi naman daw niya alam na dito pupunta sa amin dahil ang alam nga niya ay doon nga kina Kim pupunta at doon nga nga din matutulog. At wala rin naman problema kung magkaroon kami ng bisita, yun nga lang syempre nakakahiya kung wala kang ihahaing pagkain. At maigi na lang talaga at mga cowboy nga itong mga kaklase ni Criminology at hindi nga namimili ng mga pagkain. At medyo sanay na rin naman ako sa kanila dahil lagi nga silang nandito. Yun nga lang sabi ko sa susunod ay magpapasabi naman para naman na ipaghahanda namin. So eto na, nakaluto na ako ng hotdog at inayos ko na nga rin tong itlog na maalat na nilagyan ko nga ng kamatis. At nainit ko na nga rin tong sabaw. Yan nga ang sabaw, hindi ko na sana iinitin kaya lang sabi ko ay medyo malamig ang panahon kaya nga sabi ko iinitin ko na rin. At nung okay na nga ang kanilang pagkain ay eto, nilabas ko na at sabi ko nga ay bahala na kayo dyan. Sinabi ko na nga rin na sa susunod na punta nila ay magpapasabi para naman ay paglilitsyon ko sila. Charing.
Eight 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 ang tindahan mo. Oo. Babush. Ano yung diretso uwi na kayo doon? Hindi na katatan dito.
Di na. Diretso uwi na yan.
Ay, bakit pa kayong padaanin?
Baka magkalmusal pa eh. Nakakaya eh.
<laughs> Ah, sige, ingat kayo ah. Ah, sige.
Baka payo, wala kang payo.
At nung makaalis na nga sila ay tsaka pa nga lang ako kumain. Meron naman kaming nakabukod na ulam, yung pritong tilapia. Yun nga lang hindi ko naihain sa kanila kasi nga may bawas na. Yun lang, salamat.